Isang batang African ang binitay noong isang libo siyam na raan apatnapu't apat sa Estados Unidos gamit ang electric chair sa edad na labing apat. Ang pinakabatang nabitay sa kasaysayan na naitala sa mundo. Ngunit nitong isang libo siyam na raan labing apat, binawi din makalipas ang pitumpung taon na pagkamatay ng bata dahil daw sa kakulangan ng ebidensya. Paano nangyari ito? Ating alamin ang istorya ni George Junius Stinney Junior sa panahong ang diskriminasyon ng kulay ng lahi ay namamayagpag pa. Si George Junius Stinney Junior ay isang labing-apat na taong gulang na Aprikanong Amerikano na naging isa sa pinakabatang tao na na-execute sa Estados Unidos noong ikadalawampung siglo. Ang kanyang kaso ay naging simbolo ng hindi makatarungang pagtrato at sistematikong rasismo sa sistema ng hustisya ng Amerika. Noong Marso dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan apatnapu't apat, natagpuan ang katawan ng dalawang batang babae na sina Betty June Binnicker, labing isa, at Mary Emma Thames, pitong taong gulang, sa Alcolu, South Carolina. Parehong puti ang dalawang bata at nakitang binugbog hanggang sa mamatay. Sinasabing si George at ang kanyang kapatid ay isa sa mga huling taong nakakita sa mga bata nang dumaan ang mga ito sa kanilang lugar. Dahil sa impormasyong ito, inaresto ng mga autoridad si George kinagabihan. Si George, na isang labing-apat na taong gulang lamang, ay inimbestigahan ng pulisya ng walang abogado o magulang sa kanyang tabi. Sinasabing hindi rin siya pinayagang makausap ang mga ito bago siya napilitang umamin. Ayon sa mga pulis, umamin si George sa krimen, ngunit walang nakasulat o pirmadong kumpisal na naipakita. Maraming naniniwala na pinilit siyang umamin sa isang bagay na hindi niya ginawa. Tumagal lamang ng ilang oras ang paglilitis kay George. Ang mga hurado na pawang mga puti ay nagdesisyon ng guilty pagkatapos lamang ng sampung minutong deliberasyon. Ang kanyang abogado ay hindi tumawag ng kahit isang saksi para sa kanyang depensa. Ang buong paglilitis ay walang sapat na ebidensya at punong-puno ng diskriminasyon laban kay George dahil sa kanyang lahi. Noong Hunyo labing-anim, isang libo siyam na raan apatnapu't apat, si George Stinney ay pinarusahan sa pamamagitan ng kuryente sa South Carolina. Siya ang pinakabatang na-execute sa U S sa panahong iyon.
Dahil sa kanyang kaliitan, kailangan pa niyang umupo sa ibabaw ng isang Biblia para maabot ang mga strap ng electric chair. Noong dalawang libo't labing apat, makalipas ang pitumpung taon, binawi ng isang hukom sa South Carolina ang hatol kay George. Napag-alaman na ang paglilitis sa kanya ay hindi makatarungan at hindi naaayon sa tamang proseso. Napilitan siyang umamin at hindi siya nabigyan ng tamang representasyon. Bagamat huli na, ang pagbawi ng hatol ay naging simbolo ng katarungan para kay George at sa kanyang pamilya ang pagbasura ng kanyang kaso. Ang kwento ni George Stinney Junior ay isang makapangyarihang paalala ng hindi makatarungang pagtrato sa mga taong may kulay, lalo na ang mga kabataan, sa ilalim ng sistema ng hustisya sa Amerika. Hanggang ngayon, ang kanyang kwento ay pinag-aaralan at ginagawa ng dokumentaryo bilang isang babala sa kahalagahan ng patas na paglilitis, mga karapatan ng kabataan at laban sa rasismo sa batas. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.